Sa pambungad na eksena, ipinakilala kami kay Danny Rourke, isang detective mula sa Austin Police Department na kasalukuyang dumadalo sa isang sesyon ng therapy. Sa panahon ng sesyon, inaalala niya ang traumatikong kaganapan ng kanyang 7 taong gulang na anak na babae, na pinangalanang Minnie, na dinukot at sa huli ay humantong sa pagkasira ng kanyang kasal. Nabatid na siya ay nasa isang parke na nanunood ng kanyang anak na babae na naglalaro nang siya ay nag-ambala ng ilang segundo. Kung wala lang siyang ganyan para sa pinwheels. Sa pagbabalik tanaw, natuklasan niya na marami ang nawala. Ang taong responsable sa pagdukot ay nahuli na, ngunit hindi kinasuhan dahil siya ay itinuring na hindi matatag ang pag-iisip. Kasunod ng therapy session, si Danny ay sinundo ng kanyang katrabaho, si Nix, na nagpaalam sa kanya na nakatanggap sila ng anonymous na tip-off call tungkol sa paparating na bank heist na nagta-target sa isang partikular na safe deposit box. Ayon kay Nix, ang kamakailang string ng mga pagnanakaw sa bangko ay may kinalaman sa parehong bangko, ngunit sa iba't ibang sangay. Gayunpaman, ang kakaiba sa nakawan na ito ay partikular na pinupuntirya ng magnanakaw ang isang safety deposit box na walang anumang pera. Baka may pinwheels ito. Pagdating nila sa labas ng bangko, pumasok sina Danny at Nick sa isang police van upang mapanatili ang pagbabantay sa mga tao sa loob at labas ng gusali. Sa kanilang stakeout, napagmasdan nila ang isang misteryosong lalaki na nagngangalang Lev Delahaye, na tila nagtataglay ng kahangahangang kakayahan na madaling magpahipnotismo ng mga tao. Naipakikita ang kapangyarihan kapag na-hypnotize niya ang isang babae na nagdulot sa kanya ng sobrang init na tinanggal niya ang kanyang kamiseta sa kalye at sinasabi ng mga tao na ang hipnotismo ay para sa mga nerd. Pagkatapos ay hinihipnotismo ni Delarey ng ilang empleyado ng bangko at maging ang mga opisyal ng pulisya na masunurin na sumusunod sa kanyang mga utos sa pagpasok niya sa bangko. Nang maramdamang may mali, mabilis na lumabas si Danny sa van at pumasok sa bangko. Nagkukunwaring magbukas ng bank account, agad siyang pumunta sa deposit box at binuksan ang target na safe. Sa kanyang sorpresa, natuklasan niya ang isang larawan ni Minnie kasama ang mensaheng "Find Lev Delarey" na nakasulat dito. Masasabi ko na ang pelikulang ito ay magkakaroon ng masamang twist. Samantala, nakatayo si Delarey sa counter lane nang biglang nagkagulo ang mga security guard ng bangko. Kasabay nito, na-hypnotize niya ang isang empleyado ng bangko na pagkatapos ay tumungo sa safety deposit room upang kunin ang nakatarget na kahon. Si Danny, na naroroon na sa silid, ay itinutok ang kanyang baril sa empleyado at hiniling na siya ay mag-freeze. Gayunpaman, hindi niya pinansin ang kanyang utos at ipinagpatuloy ang kanyang paghahanap para sa nais na kahon. Ang mga nahipnotismong gwarda ay pumasok din sa silid at pinagbabaril si Danny, na naging sanhi ng pagbagsak nito, ngunit sa kabutihang palad, ang kanyang bulletproof na vest ay sumasangga sa kanya mula sa pinsala. Kasunod ng insidenteng ito, parehong lumabas sa bangko ang empleyado at ang mga security guard at sumakay sa isang van na nagbabalak tumakas. Sabay-sabay na nakatayo sa gitna ng kalsada ang babaeng kanina pa nakaranas ng matinding init. Nagreresulta ito sa ilang aksidente. Kabilang ang isa na kinasasangkutan ng van na lula ng empleyado ng bangko at ang mga security guard.
Di nagtagal, kinuha ni Delareyne ng safety deposit box mula sa namatay na empleyado ng bangko at nagtanim ng isang nakatime na bomba. Bago siya makatakas, nakita ni Danny, kasama ng dalawa niyang junior, si Delareyne at hinabol siya. Sa huli ay nagawa nilang ma-corner siya sa isang rooftop. Habang papalapit ang dalawang tiktik upang pinusasan siya, biglang ginamit ni Delareyne ang kanyang hypnotic na kakayahan at minamanipula ang mga ito sa pagpapaputok ng kanilang mga armas sa isa't isa. Mukhang nabaluktot talaga si Danny tungkol dito. Pagkatapos ay tumalon si Delareyne sa gusali, mabilis na nawala sa paningin. Pagkatapos ng kaguluhan, dumating si Nick sa pinangyarihan at ipinaalam kay Danny na ang lahat ng mga saksi ay walang alaala sa mga pangyayari dahil sa mga epekto ng hypnosis. Si Danny, na kumbinsido na ang heist ay konektado sa pagkawala ng kanyang anak na babae sa kanyang sariling pagsisiyasat. Sa parehong gabi, nakipag-ugnayan sa kanya ang Nix at ipinadala ang mga resulta ng isang trace na ginawa sa nakaraang tip-off call. Hindi nag-aksaya ng oras, pumunta si Danny sa tinukoy na lokasyon at nakahanap ng isang pasilidad ng therapy na pag-aari ng isang manghuhula na nagngangalang Diana Cruz. Sinabi niya sa kanya ang tungkol sa layunin ng kanyang pagbisita, at nagsimula ang dalawa ng pag-uusap. Ngunit nang banggitin ni Danny ang pangalang Delahane, natakot siya at inutusan siyang umalis kaagad sa lugar. Lingid sa kanilang kaalaman, nagtatago si Delareyne sa labas ng pasilidad. Siya sneaks up sa likod ng isang biker at hypnotize sa kanya, na naging dahilan upang siya sumakay ng motorsiklo sa pamamagitan ng Diana ng bintana. Sinabi ng lalaki na hindi titigil si Delareyne bago gawin ang hindi maiisip sa kakaiba at hindi kapani-paniwalang paraan. Kasunod ng insidente, dinala ni Danny si Diana sa proteksyon na kustodiya at nagpatuloy sa pagtatanong sa kanya. Ibinunyag ng huli na kapwa ang pagnanakaw sa bangko at ang kamakailang insidente ay ang mga resulta ng pagsasamantala ni Delareyne sa kanyang mga supernatural na kakayahan. Ipinaliwanag niya na si Delareyne ay isang hypnotist na may kakayahang manipulahin at kontrolin ang mga isip gamit ang isang psychic bandwidth. Tinanong ni Danny kung paano niya alam ang tungkol sa hypnotics na sinagot niya na isa rin siya sa kanila. Ayon kay Diana, siya at si Delareyne ay sumailalim sa pagsasanay sa isang patagang dibisyon ng hypnosis ng gobyerno na idinisenyo upang magamit ang kontrol sa isip. Gayunpaman, si Delareyne ang naging pinakamakapangyarihang alagad at sa huli ay naging masama. Oh, ito ay Star Wars para sa mga street magician. At si Ben Affleck ay asar. Hinahanap ngayon ni Delareyne na magkaroon ng kontrol sa buong bansa. Nang marinig ang lahat ng ito, si Nix, na naroroon din, ay tumawa lang na parang isang magandang proxy para sa madla. Hindi siya naniniwala sa lahat ng ito at sinasabing nagbibiro siya. Bilang tugon, na-hypnotize ni Diana ang Nix, na nag-uudyok sa kanya na lumabas para sa sariwang hangin. Pagkatapos nito, ibinunyag niya na si Danny ay nagtataglay ng malakas na kaligtasan sa pag-iisip, marahil dahil siya ay lubhang nalulumbay sa mga araw na ito. Alam ito ni Diana dahil sinubukan niya itong i-hypnotize kanina ngunit hindi ito nagtagumpay. Sa kabilang banda, lumilitaw si Delareyne sa labas ng istasyon ng pulisya at hinihipnotismo ang Nix. Pagkatapos ay inutusan niya ang kawawang lalaki na salakayin ng kanyang mga kaibigan. Sa pagpasok ng Nix sa silid ng pagsisiyasat, mabilis na napagtanto ni Diana na may mali sa kanya, kaya iminungkahi niya na tumakas sila. Sinabi niya na hindi magkakaroon ng malay si Nix hangga't hindi niya nagagawa ang kanyang nakatalagang gawain.
Sa kabila ng payo ni Diana, sinubukan ni Danny na pigilan ang kaibigan at pinusasan pa siya. Gayunpaman, ipinagpatuloy ni Nix ang kanyang desperadong pagtatangka na abutin ang kanyang baril, hindi pinapansin ang sakit na ibinigay ng mga posas. Nang mawala na ang sitwasyon, kinuha ni Diana ang baril ni Nix at binaril siya sa ulo, na ikinamatay niya sa lugar. Sa kabutihang palad, si Danny ay isang sociopath at halos hindi ito nakakaapekto sa kanya. Mabilis na kumalat ang balita tungkol sa hindi napapanahong pagkamatay ni Nick sa pamamagitan ng mga broadcast sa telebisyon. At ipinakita sina Danny at Diana bilang mga salarin. Nang walang natitira sa mga pagpipilian, iminungkahi ni Diana na maglakbay sila sa Mexico, kung saan may kakilala siyang may kakayahang hadlangan si Delrain. Si Danny ay may pag-aalinlangan tungkol sa ideya, ngunit wala siyang pagpipilian kundi ang sumang-ayon. Sa susunod na eksena, makikita ang duo sa isang lokal na coffee shop kapag may pumasok na sheriff. Agad niyang nakilala ang mga ito, ngunit bago siya makapag-react, na-hypnotize siya ni Diana. Kasabay nito, nakipag-ugnayan si Delrain kay Diana sa pamamagitan ng walkie-talkie ng sheriff na ikinagulat niya. Sinubukan ng aming mga bida na tumakas, ngunit sa sandaling iyon, dumating si Delrain kasama ang dalawang na-hypnotize na pulis. Nang lumitaw na para bang huhulihin sina Danny at Diana, ang na-hypnotize na sheriff mula kanina ay nagpapakita sa nick of time at iniligtas sila. Nang maglaon, sa kanilang paglalakbay sa Mexico, ipinahayag ni Diana kay Danny na nagtataglay siya ng isang psychic block na ginagawang mas mahirap para sa mga hypnotist na kontrolin siya. Marahil dahil ang kanyang asno ay sobrang nalulumbay. Ang tanging makakalampas sa hadlang na ito ay si Delrain. Habang papalapit ang dalawa sa Mexico City, may nakasalubong silang police patrol. Ngunit muli, mahusay na ginagamit ni Diana ang kanyang mga kakayahan upang makalampas sa kanila. Sa huli, narating nila ang kanilang destinasyon, si Jeremiah, isang matandang kaibigan ni Diana mula sa kanilang mga araw sa dibisyon. Habang nakikipag-usap sila, inihayag ni Jeremiah ang katotohanan na si Delrain ay naghahanap ng domino, isang makapangyarihang sandata na binuo ng dibisyon na may kapangyarihang manipulahin ang sinumang hypnotist sa mundo. Lumalabas na ang Domino Project ay nahahati sa ilang bahagi at nakaimbak sa mga safe deposit box sa maraming bangko. Ayon kay Jeremiah, kung mahanap ni Delrain ang lahat ng bahagi nito, walang makakapigil sa kanya. Pinakamahusay na tao sa pelikula. Siya, pagkatapos, hindi inaasahang hiningi ang larawan ni Minnie na nakuha ni Danny sa bangko kanina. Nagtaas ito ng hinala sa isip ni Diana at sa lalong madaling panahon ay nakumpirma ito nang si Jeremiah ay naging Delrain, lumalabas na ginamit niya ang kanyang mga kakayahan upang ibahin ang sarili sa isang ganap na kakaibang tao. Mabilis na kumilos, tumakas sina Danny at Diana sa eksena, kasama si Delrain na humabol sa isang masalimuot na itinayong hypnotic na kapaligiran. Maraming mga opisyal at random na mamamayan din ang sumama sa paghabol. Hindi nagtagal, nakita ng ating mga bida ang kanilang mga sarili na na-corner. Ngunit nang malapit na silang mahuli, kinuha ni Danny ang kanyang sariling reserba ng hypnotic power at kinokontrol ang mga opisyal ng pulisya na nagtuturo sa kanila na hulihin si Delrain.
Naisip niya lang ang mga pinwheels at Rain Man, ang tae. Matapos maiwasan ang panganib, si Danny ay napuno ng kalituhan, hindi maintindihan ang kanyang ginawa. Si Diana ay parehong naguguluhan, kaya iminumungkahi niya na humingi sila ng tulong mula sa Ilog, isang lihim na hacker na dati niyang kaibigan sa loob ng dibisyon. Nang maglaon, dumating sila sa kanyang hideout at ipinaliwanag sa kanya ang kanilang kalagayan. Sumasang-ayon si River na tulungan sila at ginagamit ang kanyang kadalubhasaan sa pag-hack para malalimang suriin ang data ni Danny. Nakakagulat, natuklasan niya ang isang nakagugulat na paghahayag. Ang asawa ni Danny, si Vivian, ay talagang miyembro ng parehong Hypnosis Division, tulad ni Diana. Habang nag-uusap ang tatlo, nakatanggap si Danny ng tawag mula kay Delrain na nagtangka na ihipnotismo siya sa telepono, na hinihimok siyang patayin si Diana. Gayunpaman, si Danny sa paanuman ay namamahala upang labanan ang hypnotic na impluwensya at naghang up lamang sa kanyang puwit. Nang maglaon, habang natutulog sina Ilog at Diana, personal na sinuri ni Danny ang database at may nalaman siyang nakakagulat. Ang kanyang anak na babae na si Minnie ay talagang Domino, ang mapanganib na sandata, at si Diana ay walang iba kundi ang kanyang asawa, si Vivian. Ano ang sinabi ko sa iyo tungkol sa mga twists? Sa pamamagitan nito, ang buong silid sa paligid niya ay nagsimulang mag-unravel, na nagpapakita na ang lahat ng mga nakaraang kaganapan ay mga hypnotic na konstruksyon lamang, nagiging malinaw na si Danny ay nasa ilalim ng hypnosis sa buong kanyang paglalakbay. Sa puntong ito, lumabas si Diana at ipinaalala sa kanya na siya ang kumuha sa kanilang anak na babae, na naudyukan ng pagnanais na protektahan siya mula sa pang-akit ng mga hypnotic na kaharian. Di nagtagal, nagising si Danny sa isang malaking silid na tinitirahan ng mga ahente ng dibisyon, na lahat ay nakita niya sa buong itinayong kwento, kabilang ang Nix at Delrain. Natakot, tumakbo si Danny palabas ng lugar para lamang matisod ang mga props at materyales na ginamit upang lumikha ng ilusyon ng realidad, na napagtanto na ang mga ito ay mga senaryo lamang. Dito ay nabunyag na ang mga alaala ni Danny ay nabura, na binubura ang anumang alaala sa kinaroroonan ni Minnie. Kaya't ang dibisyon ay sumailalim sa kanya sa mga nabuong karanasan sa pagtatangkang matrigger ang kanyang mga alaala. Pagkatapos, muling inilagay si Danny sa parehong hypnotic na konstruksyon na binubuhay ang therapy session at ang bank heist tulad ng dati. Ang mga kaganapan ay nagbubukas, maayos na sumasalamin sa simula ng pelikula. Gayunpaman, sa pagdating ni Danny sa punto ng pagpasok sa bangko, sa kanyang sariling kapangyarihan at break libre mula sa hypnotic spell, escaping mula sa clutches ng division. Sa sandaling ito, kapwa napagtanto nina Delrain at Diana na ang parirala sa larawang Find Lev Delrain ay hindi tumutukoy sa isang tao. Ngunit sa halip ay sa Deer Valley Lane na lumalabas na lokasyon ng isang rancho kung saan naroon ang mga foster parents ni Danny. Itinago si Minnie sa 3 taon na iyon. Buong ihi. Pagkaraan ng ilang sandali sa pagmamaneho, dumating si Danny sa bahay ng kanyang mga magulang at naranasan ng isang nakakapanabik na muling pagkikita kasama ang kanyang anak na ngayon na malaki na si Minnie.
Gayunpaman, ang kanilang masayang sandali ay hindi nagtagal dahil dumating si Del Rain at ang kanyang mga miyembro ng koponan na armado ng mga armas. Agad nilang binaril ang mga magulang ni Danny, malupit na tinapos sila. Sa susunod na eksena, lumabas ng bahay sina Danny at Minnie, na naging emosyonal kay Diana habang nakikita niya ang kanyang anak pagkatapos ng mahabang paghihiwalay. Samantala, napapalibutan ng dibisyon ng Ranso, ngunit ginagamit ni Minnie ang kanyang napakalakas na hypnotic na kakayahan upang patayin silang lahat. Pagkatapos ay pinilit niya si Del Rey na gawin ang hindi maiisip na si Minnie the Pooh na inihain ng matamis na pulot. Sa wakas, nagiging maliwanag na sina Danny at Diana ang pinakamakapangyarihang miyembro ng dibisyon noong nakaraan. Isang araw, natuklasan nila na ang kanilang anak na si Minnie ay nagmana ng higit na lakas kaysa sa kanilang sarili. Nang malaman ito ng dibisyon, gumawa sila ng plano na pagsamantalahan siya bilang isang makapangyarihang sandata. Gayunpaman, mahigpit na tinutulan nina Danny at Diana ang ideyang ito. Sa halip, pinili nilang protektahan ang kanilang anak sa pamamagitan ng pagtatago sa kanya sa tahanan ng mga kinakapatid na magulang ni Danny, habang sinasadyang burahin ang sarili nilang mga alaala para sa kaligtasan ni Minnie. Ang litratong natuklasan ni Danny sa safety deposit box ay sa katunayan ay sariling likha niya, na nagsisilbing isang paraan upang maalala ang kinaroroonan ng kanyang anak na babae upang isang araw ay mahanap niya ito. Natalo ang buong layunin ng plano at makuha ang kanyang mga kinakapatid na magulang. Sa kasalukuyan, tinutulungan ni Minnie ang kanyang ina na maibalik ang mga nawalang alaala. Napag-alaman na sina Danny at Diana ay matiyagang naghintay ng higit sa 3 taon para ganap na mapaunlad ni Minnie ang kanyang kapangyarihan sa antas kung saan kaya niyang talunin ang buong dibisyon. Sa kanilang sukdulang layunin na nakamit na ngayon, ang pamilya ay muling nagsama-sama sa mga gabi at nagpasyang mamuhay ng maligaya magpakailanman. Gayunpaman, sa isang nakakagulat na huling eksena, ipinakita na si Del Rey ay nakaligtas sa naunang shootout dahil tila tusong itinago niya ang kanyang sarili bilang foster father ni Danny. Para sa higit pang mga video tulad nito, i-on ang mga notification at mag-iwan ng like para matulungan ng channel.